So, hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano makita kung ilan ang nakakonect sa inyong PLDT WiFi. So, ako gamit ko PLDT WiFi. Pakita ko sa inyo kung ilan yung nakakonect at ituro ko na rin kung paano magpalit ng WiFi password. Kasi itong case na to, sa ganitong kaso lagi karamihan nagkakaroon tayo ng problema bakit bumabagal yung ating internet connection kasi kulang tayo sa knowledge, hindi natin alam kung paano ma-access yung ating PLDT WiFi, no? Kasi kaya ngayon tuturo ko sa inyo yung pinakamadaling paraan at yung alam kong paraan para makita kung ilan yung nakakonect sa inyong WiFi at palitan na rin natin yung inyong WiFi password. So, start na tayo. Okay. Una, kailangan, pwede to gamitin, pwede nyong gamitin computer or pwede nyo rin gamitin ang cellphone. So, syempre, una, punta muna tayo dito sa hanapin nyo lagi sa cellphone nyo or sa computer nyo yung inyong Google Chrome. Okay, kung ano man yung ginagamit nyong browser. Okay, so sa akin, Google Chrome lang. Google Chrome tayo, yun ang gagamitin ko. So, punta ako sa Google Chrome. Okay, meron na ako naka-ready dito sa baba. Okay, dyan, sa inyong search engine, yung search engine na yan, itatype nyo dyan, 192.168.1.1. Okay, sa cellphone nyo, ganyan din ang isusulat nyo, 192.168.1.1. Then, hit nyo lang yung enter sa keyboard nyo or go sa inyong cellphone, okay? So, enter natin yan. Okay, sorry. Enter natin yan. Ayan. <clears throat> Sa akin, ito yung aking username at password. Hindi nyo yun makikita. Sigurado, meron din kayo. I-type nyo lang dyan yung inyong username at yung password ninyo. Okay? So, sa akin, hindi na by default kasi napalitan ko na siya. Okay? So, kung may tanong po kayo regarding dito sa part na to ng username and password at hindi nyo alam yung sa inyo, comment lang po kayo. Tuturuan ko kayo kung paano yun ma-access. Okay? Makuha yung username or password sa inyong PLDT. Kung napapansin nyo, PLDT Home Fiber. Okay? Kasi nakadirect ako ngayon sa aking PLDT. So, 192.168, yan yung kanyang portal IP address. Okay? So, para malog in tayo, i-type nyo yan dyan. Okay, then, login tayo.
Okay. Ayan. So, ito na. Ito na yung kanyang interface ng PLDT Home Fiber. Okay, meron diyang status, network, security, and management. Okay. Dito tayo sa status. Okay. So, iano ko na rin dito sa part ng status. Okay, dito kasi makikita, sa part na to ng status, makikita kung sino-sino, ilan ang nakakonect sa inyong wifi or sa buong, sa inyong PLDT router. Okay, so ito yung wireless status. Kung tingnan nyo, meron dito 5G wireless status. So dito sa Wi-Fi clients, makikita mo dyan kung sino yung nakakonect o ilan ang nakakonect. Okay, so meron isa na nakakonect sa 5G, no? So hindi dyan nakasulat yung mga nakakonect sa 4G. Okay, sa 5G lang yan, 5G connection. Okay, meron pa kasi tayong tinatawag na 4G at saka 5G. Dito sa wireless status na to, 5G lang, iisa. So cellphone ko yan sigurado. Okay? So ngayon ako lang nakakonect, kaya siguradong nakakonect ako sa 5G, nakasulat naman sa 5G ng wifi niya. So hindi pa rin natin dyan malalaman kung yung total na nakakonect, no? So para malaman natin kung yung total na nakakonect sa ating internet connection, dito yun sa LAN status. Okay. So ulitin ko, dito sa LAN status, dito sa wireless status, 5G connection lang yung na-detect niya. Okay? So dito sa LAN status, dito makikita mo kung dito sa LAN status area na to, sa lado dito sa DHCP clients, okay, LAN status, then click nyo tong DHCP clients. Okay. Itong DHCP client list, makikita mo na dito lahat ng nakakonect dun sa inyong PLDT router or PLDT modem o uno man yan. Okay. So, apat yan. Kung ano yung nakita nyo kanina sa 5G, yan yung 4F, 9B4F. Okay. Yan yung nakakonect sa 5G. Ito namang FB, yan, .com, CJKen. Okay, yan kasi yung aking, tawag dyan. Yan yung aking 1Fi or piso Wi-Fi ko yan. Okay, ito naman yung ginagamit kong third party router. Okay. And ito naman yung computer. Okay. So, yan yung computer na isa na ginagamit. Sorry, itong 9B4F, yan naman yung aking cellphone. At ito naman yung, itong 9193 na to na nasa dulo, yan naman yung computer kong ginagamit. Okay? So, ito yun, computer na yan, yung ginagamit niyan. Kaya may apat dyan. Overall, yan lang lahat ang nakakonect sa akin. So, yan lang ang makikita sa aking PLDT kasi yung ibang mga computer ko, yung nakakonect dun sa, yung nakakonect sa client ko ng computer, kasi server to, Nandito yung nakapasok sa EG, kaya hindi siya makikita ng PLDT. Hindi siya makikita dito sa PLDT kasi nandito yun sa loob nito. Okay? So, wag na natin masyado munang layuan. So, overall, yan ang aking connection na nakakonect sa aking PLDT. Apat lang siya. Okay, syempre kayo, pag napansin nyong marami at hindi nyo na alam kung sino-sino yung nandun, so much better na, at napapansin nyong mabagal na yung connection ninyo, much better na magpalit kayo ng password. Okay? Alam niyo naman, napakadali ng i-hack ngayon ng internet, lalo kapag may nailabas kayong isa, pwede na yung i-scan ng isa pang cellphone, tapos pasa-pasa na yun, di ba? So, okay, wag na ulit nating layuan. Okay, so, pagpapalit naman ng Wi-Fi password, dito naman tayo sa network. Okay? Sa pagpapalit ng password or pangalan ng inyong Wi-Fi, dito tayo sa second line, sa network. Ito kasi, first tab, second tab, ganyan. Okay, so ito, sa una, paulit-ulitin ko, status, wireless status yung 5G lang. LAN status, mas okay na, dumirect na kayo dito sa LAN status para makita nyo yung ilan ang nakakonect sa inyong Wi-Fi. Okay? So, ilan lahat sila. So, sa akin, apat pa lang. Okay? So, move na tayo. Move tayo sa ating pagpapalit ng Wi-Fi name and Wi-Fi password ng ating PLDT. So, dito, network. Okay. Sa network, kung mayroon tayo ditong WLAN setting, syempre, pag sinabi nating WLAN, is yan yung Wi-Fi LAN connection. Okay, so ibig sabihin, Wi-Fi, from the words W, Wi-Fi, yan ay wireless, no? The WLAN, okay? Wireless LAN connection or wireless LAN settings. Okay, so dito na tayo. Check natin kung ano yung mayroon dyan. Una, band steering, wala lumabas. Okay, may band steering. Ano lumabas? Ayan, band steering, naka-disable lang siya. Huwag niyo papakalaman yan guys ha. Yung band steering niya yan. So, hayaan niyo lang siya naka-disable. By default, hayaan niyo lang siya naka-disable. Okay, basic tayo. Move tayo sa basic. Ito guys, paliwanag ko to, part na to. Kasi, yung kung naalala nyo, sinabi ko kanina yung regarding sa 5G at saka sa 4G. So, itong part na to ng band steering, hanggang dito sa basic settings, hanggang dito sa advanced settings, yan ay 4G. Okay. Ito ay 4G. Ang kino-configure natin dito is 4G. Okay? Okay. May mga cellphone kasi na lahat ng cellphone actually kaya ng or pwede sa 4G. Pero hindi lahat ng cellphone merong 5G. Okay? Sana gets niyo po yun. So, start po tayo dito sa basic. Okay? Basic.
Ayan. So, yan. Yan, settings na yan, radio on. Hayaan nyo lang siya kasi pag naka-on, ibig sabihin naka-activate siya. Huwag nyo i-off yan. Network mode yan. BGN, 802.11, hindi nyo rin kailangan galawin yan. Frequency 40 MHz or MHz, hindi nyo rin kailangan galawin. Hayaan nyo na yung frequency, naka-auto-select. Itong short, pwede nyo long or short. So, akin, dine-default ko na lang siya sa short. Pero kasi, <clears throat> yun kasi yung by default, yan na rin ginagamit niya. Pero sa akin, napaliwanag ko dito sa regarding sa long and short na to, ito medyo hahaba yung range ng inyong wifi. So, may long <clears throat> at saka may short. So, sa akin, hayaan ko lang siya naka-short na. So, move ko lang siya sa advance. Okay? Advance tayo. <clears throat> Dito sa advance, guys, yan, SSID choice number 1. Okay, so 1 lang tayo. Hindi na natin kailangan ng marami masyadong choices. Okay, so yan. SSID name. Akin kasi, Sam and Rain 4G, yan yung aking pinangalan. Kasi para alam ko na bakit may 4G sa uli, is para alam ko na ito connection na to is 4G. 4G connection. Kapag kasi ako nag-i-speed test gamit yung cellphone ko, ginagamit ko 5G. Okay? Kasi mas nakukuha sa 5G yung speed test or bandwidth na kailangan mas mataas kasi at mas mabilis yun. Okay, so ito, 4G lang. Okay. Sam and Rain, 4G Fiber. Yan ang aking SSID name. Kung kayo gusto nyo palitan, palitan ko. So, lagyan ko lang siya ng, para makita nyo lang, no? Lagyan ko lang siya ng dulo ng negative. So, hindi ko na masyadong papalitan lahat. So, yun pa rin, may negative na lang siya para ma-change. Okay? Then, papakita ko sa inyo mamaya sa cellphone. <clears throat> So, ayan. Lagyan ko lang siya. Yun na yun. Okay? Then, ayan. Pwede nyo, erase nyo lang yan. Tapos, pwede nyo erase yan. Ayan. Ayan, erase. Ayan. Okay. Okay, wait lang. Okay. Ayan. So guys, yan lang. I-delete nyo lang yan. Pag dinelete nyo yan, tapos nagpalit kayo ng bagong password nyo, bagong wifi nyo, sorry, the wifi name. Okay. Then, kung ano yung makasulat dyan, yun yung mag-a-apply, no? Pwede nyo yung i-hide. Okay? Pwede nyo yung i-hide. Pero sa ngayon, huwag nyo na munang i-hide. Lalo kung medyo nalilito pa kayo, hindi nyo pa masyadong kabisado ang regarding dito sa hide na to. Huwag na muna. Okay? Saka nyo na alamin. Okay, ito na lang muna. Okay? Baka magkaroon kayo ng problema sa network nyo. So, hayaan nyo na lang muna. Ito na lang muna. Okay? So, erase. Halimbawa, erase. Then, saka nyo lagyan kung anong pangalan na gusto nyo. Then, okay. So, dito sa security mode, okay, make sure na ito ay nakaganyan.
Kahuli-hulihan tayo lagi. Okay? Yung WPA yan, PA2 PSK na yan. So ngayon, yan kayo pinaka-secured na ano na, security mode na meron sila. So doon tayo sa kahulihan. Then dito, yan, kung mapapansin nyo, huwag kayo dito sa TKIP or TK, dito o AES na to. Dito kayo lagi sa magkasama na sila, no? Okay? So ayan na sila. Okay? So syempre, hindi ko papakita password ko. Ganon din, ito yung passphrase na to, guys. Ito kasi yung password. So, ganon din ang gagawin. Erase, and then erase, and then lagay kayo ng sarili niyo password. Okay? Same lang. Diyan nyo yun makikita. Then, click nyo yung apply para mag-apply syempre. Pagka-click ng apply, okay, para mag-apply yung inyong connection. Okay, so, ibig sabihin yan, naka-apply na yung connection nyo. Okay, so, yan na yung pangalan ng panibago nyong, yung inyong wifi, yan na yung pangalan. Tsaka yun na rin yung panibagong password na nilagay nyo. So same lang din dito sa isang to. Kasi, ito kasi 4G. So, ditong tatlo na to, 5G. Okay? Ayan, 5G. Okay? Hindi ko nahahabaan pagdating sa 5G and 4G and 5G. Saka ko na po ipapaliwanag yan kung anong meron dyan sa 4G and 5G na yan. Masasearch rin po yan sa Google kung anong pagkakaiba. Pero, masasabi ko na mas mabilis ang 5G. Okay? So, meron pa rin silang, merong kagandahan si 4G na hindi kaya din ni 5G, no? Merong kaya si 4G na hindi kaya ni 5G at may kaya din si 5G na hindi kaya ni 4G. Yun na lang muna sa ngayon. Okay? Ibang topic na po muna yun, ano? So, ayan, same lang din. 5G basic. Diyan, start tayo dyan. Balik tayo, ha? 5G basic. Same lang. Okay, hayaan nyo lang naka-short. Okay? Kung gusto nyo mag-explore, pwede naman. Pwede nyo ilong para mas malaman nyo kung tunay yung aking sinasabi. Kasi sa akin kasi applicable naman, tumahaba naman siya yung range niya. Pero mas ano ko sa short, hinayaan ko lang siya na nasa short. So, ayun, 5G, advanced. So, same lang. So, delete. Ayan, may 5G yung akin kasi para alam ko na yun ay 5G. So, same lang din. Ito yung password. Okay. Ito yung Wi-Fi name. Ito yung password. Then, apply, then okay. So, same lang. Ayan, WPS. Okay. Ayan. Actually, ayan, oh, since naman yung naka-WPS naman ako is disable, hindi ko na kasi talaga ini-enable yan. Hayaan mo lang yung naka-disable, guys. So, hayaan nyo lang na naka-disable yan. Wala kayong gagalawin dyan. Okay? So, additional na rin. Bigyan ko ng konting additional regarding dito sa management. Okay.
Dito sa management, para mas maprotektahan niyo yung inyong wifi, okay? So, kailangan alam niyo itong management. Kasi dito, papalitan niyo yung, dito naman napapalitan yung inyong administrator password. So, nag-login tayo kanina, ito yung nilagay nating admin. Tapos, itatype nyo lang yung old password ninyo. Halimbawa, 1234 yung old password ninyo. Tapos, palitan nyo ng panibagong password. Tapos, i-rename nyo or i-confirm nyo or dito sa new password na to, kopyahin nyo lang ulit. Ilagay nyo ulit dito sa password confirm. Dun sa administrator, pag in-apply nyo na yan, okay, pag click nyo yung apply, dun sa administrator password nyo, mag-iiba na yung password. Siyempre, yung bago nyong nilagay na password, okay? Make sure lang, counting tip lang, make sure na kapag nagpalit kayo ng password, tandaan nyong maigi, isulat nyo muna bago nyo i-type para hindi kayo magkamali, okay? So, para sigurado kayo. Lalo kung medyo hindi pa tayo ganun ka, medyo beginner pa tayo sa part na to, ano? Lagi kayong magsisicured, lagi kayong magsisigurado para hindi magkaroon ng malaking problema yung wifi ninyo. Siyempre, sayang naman kung may interrupt yung connection nyo, di ba? Okay? So, yun lang guys. And huwag kalimutan mag-log out. Pagkatapos nyo gawin lahat ng ginawa nyo dyan, okay, huwag nyo kakalimutan mag-log out. Kasi may case na nangyayari na kapag di nyo na-log out, tapos gusto nyo mag-login dito sa 192.168.1.1, may lalabas na error na meron pa daw naka-login. Kaya hindi pa kayo makakapasok. Okay? Hindi nyo pa mapapasok yung portal na to. Maghintay-hintay ka muna. Ganun. So, pero kung meron namang solution doon, no? So, <laughs> di ko na muna ulit ito topic yun. Sa mga ibang topic na lang siguro natin yun solve yung mga problema na yung mga troubleshooting. Doon na tayo sa part ng diagnosing troubleshooting. Sa ibang part na lang natin ilagay. Okay? So, log out. Huwag kakalimutan, log out. Okay.
So guys, pasuyo naman, baka pwede nyo
Naman akong i-subscribe naman dyan, please. Thank you so much.